Hello kaibigan. Meron lang akong ibabahagi sa iyo. Ito'y mahalaga kasi patungkol ito sa kaligtasan ng ating kaluluwa. At ibabahagi ko rin ang patungkol sa layunin ng buhay. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ano ang layunin ng buhay? Bakit ka narito sa mundo? Ano ang layunin? Bakit tayo nabubuhay? Sinasabi nila para mag-asawa, magkaroon ng anak, magpalaki ng anak, tapos yun, mamatay na. Ngunit hindi yun ang pinakalayunin ng buhay. Yun ay mga goals lamang na nakaikot sa ating pinakalayunin, sa ating main purpose sa buhay natin. I-share ko sa iyo ang patungkol sa the real purpose of life. Okay? Sabi nga, ano ba ang dahilan bakit ako narito? Yan po ang tanong ng karamihan. Kaya mahalaga po itong the real purpose of life. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit ka narito? Ano ang layunin ng iyong buhay? Ang tao ay ginawa to have fellowship with God at luwalhatiin siya sa buhay natin. Ayon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Minsan, maraming nagtatanong, where can I find real happiness? You know, God alone can satisfy your heart and give you real happiness. Jesus said, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. John 10:10. Si Jesus lamang ang makapagbigay ng buhay na masagana at merong layunin. Maraming nagtatanong, bakit hindi ako magkaroon ng kapayapaan? There is no satisfaction and meaning in my life. Alam mo, nahiwalay tayo sa Panginoon dahil sa kasalanan. Sinasabi nga sa Isaiah chapter 59 verse 2, but your iniquities have separated between you and your God. And then sinasabi din sa Isaiah chapter 48 verse 22, there is no peace, said the Lord unto the wicked. Yung kasalanan na nagpahiwalay sa atin sa Panginoon.
Minsan iniisip ng tao, sabihin niya, pagsisikapan ko sa pamamagitan ng aking mga mabubuting gawa, baka ako na may tanggapin ng Panginoon. Pero kahit anong sikap natin, makasalanan pa rin tayo. Sabi nga, no, your good works cannot make you righteous before God because all our righteousnesses are as filthy rags. Yan sinasabi sa Isaiah 64 verse 6. Sinasabi din sa Romans chapter 3 verse 10, there is none righteous, no, not one. Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Wala talagang matuwid sa harap ng Panginoon. Kaya pag dumating yung kamatayan, saan ka papunta? Because of sin, tayo nahiwalay sa Panginoon. But if a person dies and he is not reconciled to God, he will be eternally separated from God in hell. Siya'y mahihiwalay sa Panginoon dun sa tinatawag na dagat-dagatang apoy. Kasi sabi sa Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death. At ang death na tinutukoy po dito, hindi lamang pisikal na kamatayan, kundi eternal kaparusahan doon sa dagat-dagatang apoy na tinatawag nating impyerno. Revelation chapter 21 verse 8 sinasabi, but the fearful, the and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. So, ano ang solusyon sa problema? Meron bang paraan maligtas tayo sa impyerno? Si Jesus, si Jesus, siya lang ang tanging daan. Siya lang ang tanging makapagligtas sa atin. He is God's provision for our salvation. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Mahal tayo ng Panginoon. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ano bang dapat natin gawin? Pagsisihan mo iyong kasalanan at manalig ka kay Jesus. Repent and completely trust in Jesus as your Savior. Luke 13:3, sinasabi, except ye repent, ye shall all likewise perish. Sinasabi naman sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Pagtanggapin mo si Jesus, ikaw ay maging anak ng Diyos. John 1:12 sinasabi, but as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name.
Ibig mo bang maging anak ng Diyos? Ibig mo bang magkaroon ng buhay na walang hanggan? Itong katanungan, kung ibig mo, tanggapin mo si Jesus sa araw na ito at pagsisihan mo yung mga kasalanan, manalig ka sa Kanya. Kung tinanggap mo si Jesus sa araw na ito, patuloy ka sa pag-aaral ng salita niya upang lumago. Maaaring makakatulong kami sa iyong pag-aaral. Kung mag-send ka ng message at maipadala namin din sa iyo ang lessons. I would encourage you to know more about God through an online Bible correspondence course. You may send your lesson or you may send your name or email and we will send you a lesson. May God bless you.